Naman po ako sa ngayon sa mga Discaya sana, pero isa lang naman po dito ay nandito. So kay Mr. Curlee Discaya. Mr. Chair, mukha kasing yung modus ng BGC Boys na ibinansag ninyo sa Bulacan ay hindi isolated case. Yung mga contractor na sangkot sa flood control project sa Quezon City, pamilyar na po sa atin. Napapa-Sounds Family kami ni Senator JV kanina. Wawao Builders, IM Construction Corporation, syempre, ang walang kamatayang St. Timothy at Alpha and Omega. So, Mr. Discaya, sinabi niyo po sa affidavit ninyo na hindi maiiwasan magbayad sa mga regional directors at district engineers ng DPWH para makakuha ng projects. Wow, no? Sabi niyo pa ay nagbabayad kayo ng from 10 to 25% sa DPWH. Kinailangan niyo rin bang magbayad ng SOP para makakuha ng projects doon naman sa Quezon City?
Your Honor, hindi po. Bali, kami po ay nilalapitan lang po pag once na may award na po at saka lang po kami nilalapitan. At ayaw po naming magbigay, Your Honor. Kaya lang po, ay napapressure lang po kami.
So hindi tama yung unang sagot nyo na hindi kayo nagbabayad. Kasi yung huling sinabi nyo ngayon ay ayaw nyo sana, pero nape-pressure kayo. So, suma total, nagbabayad din po kayo kahit sa project sa Quezon City.
Labag po sa kalooban po namin, pero ano po, kasi maano po, magkakaroon po ng problema po ang collection po namin at saka yung mga projects po namin.
So labag sa kalooban nyo, pero dahil gusto nyong makakolekta, dahil ayon sa inyo hindi daw kayo makakakolekta kung hindi kayo nagbabayad. Again, suma total, Mr. Chair, nagbabayad pa rin kayo.
Labag po sa kalooban namin, Your Honor.
Labag man sa kalooban, Mr. Chair, o kusa, nagbabayad kayo, tama?
Napipilitan lang po kami, Your Honor.
Pwede bang palitan yung verb? Wag na yung labag o napipilitan. Nagbabayad kayo, tama?
Kinukuha po nila sa amin, Your Honor, yung ano po.
Mr. Chair, I think the question of Senator Risa is only answerable by yes or no.
Hindi naman kayo hino-hold up, Mr. Chair.
Senator Estrada is recognized.
Yes, Mr. Chair.
Kindly address the chair if you want to interject.
Yes, Mr. Chair, I apologize. The question of Senator Hontiveros is only answerable by yes or no.
Yes, Your Honor.
All right. You answer, Senator Risa.
Thank you, Mr. Chair. So yes, nagbabayad kayo.
Yes, Your Honor.
Yes, hindi kayo hino-hold up. Kayong nang-hold up sa taong bayan pag napatunayan namin lahat-lahat nitong mga flood control project scams.